遥か草原をひとつかみの雲があてもなくさまよい飛んでゆく。山もなく谷もなく何も見えはしない。けれどマルコ、お前は来たんだ。アンデスに続くこの道を。さあ出発だ、今日が昇る。希望の光両手につかみ、ポンチョに夜明けの風はらませて、母さんのいるあの空の下、遥かな北を目指せ。
Ah, kumusta ka? Nag-aalala ako na meron kang sakit. Gusto kong puntahan si Mama. Ngayon na! Pwede bang iwan mo muna ako?
Uy, ang ganda ng panahon ngayon na medyo.
Ah! Ah!
Catalina! Bettino! Hindi ba kayo magpupunta?
Ang bilis mo naman!
Pietro! Nasaan si Marco?
Nandiyan na ako!
Marco!
Tagal mo! Eto na ako, bilisan mo!
Marco!
Buong araw siyang nag-aaral. Talagang sobrang busy siya.
Sobrang bait na bata! May nakamamanghang mangyayari mamaya. Magsisisi kayo kung hindi niyo to pupuntahan. Sabihan mo si Marco na puntahan niya ito.
Ano ba yon?
Hindi mo ba alam? Yung airship! Papaliparin nila yung airship malapit sa pantalan.
Ah!
Mangyayari ang palabas na yon pagkatapos ng misa sa simbahan. Habang buhay na alaala ito. Kaya gusto ko nasa harap kami ng mga bata.
Salamat, binalita mo sa akin. Sasabihin ko kay Marco.
Paalam na! Ferdinando!
Pasensya na.
Ah.
Mga bata, humanda na.
Sige, pumila na mga bata!
Hindi na! Tayo na!
Ayos ka lang ba?
Mm-hmm.
Narinig mo ba? Parang masaya, may lilipad na airship, ba't hindi ka pumunta?
Hindi ako interesado sa mga airship.
Anong problema? Ang gusto mo ba ay samahan kitang manood sa airship?
Hindi ko kailangan yon, Papa. Basta, ayokong lumabas ngayon.
Ganon? Sige, iiwan ko ang bahay sa'yo. Babalik din ako kaagad, Marco.
Mag-ingat ka.
Excuse me, saan po ang kila Marco?
Doon sila nakatira sa pinakataas.
Violina!
Kumusta? Matagal ka nang hindi bumibisita.
Bakit?
Si Papa at si Ate ay nag-aalala na kung ano ba talagang nangyayari sa'yo.
Naging abala lang ako nitong nakaraan.
Nagtrabaho ka ulit?
Mm.
Nalulungkot ako. Sa aming pag-alis, konti na lang ang oras nating dalawa.
Alam ko na ang bagay na yan. Aalis ang barko papunta sa Argentina sa Abente. Tama ba?
Marco!
Meron pa tayong isang linggo para magpaalam.
At pagkatapos ng isang buwan na paglalakbay, ay makikita na namin ang mama mo. Bibisitahin namin siya, at kung gusto mo akong magdala ng sulat sa mama mo, mensahe o kung anuman, ihanda mo na lang ang ipapadala mo, Marco.
Wala akong ipabibitbit sa'yo.
Anong problema, Marco?
Umalis ka na lang.
Ha?
Marami akong ginagawa. Paalam na, Fiorina.
Marco!
Huwag ka nang babalik. Wala akong ipasasabay sa'yo para kay Mama, kaya alis na!
Paalam na, Marco.
Galit ako sa inyo! Galit ako sa inyong lahat!
Sinabi nang wala akong ipasasabay sa'yo! Ha? Uh, Emilio?
Uy, anong problema?
Uh, wala. Akala ko kung sino. Halika, pumasok ka.
Uy, ang linis ng apartment nyo.
Mas maganda sa dati namin.
Ah, nabalitaan kong may airship na lilipad mamaya malapit sa pantalan.
Oo, napag-usapan yun sa eskwela.
Yun ang pinunta ko.
Airship? Walang pakinabang yun.
Mali ka. Maraming tao ang pupunta doon. Nakakarwahe, mga pamilya, bata at matanda. Nakaisip ako kung paano kumita. Sobrang init ng panahon ngayon. Pwede tayong kumita ng maraming pera pag nagbenta tayo ng ice cream doon.
Ice cream ba?
Hmm, ginawa ko na yun dati nung may festival doon sa pantalan mga ilang taon na. Kahit na mga bata pa kami, kumita kami ng tag five lire.
Ano? Tag five lire kayo? Isang buwan na sweldo ko na yun sa bottle shop ah.
Kalahating araw na trabaho lang yun. Kung magtutulungan tayong dalawa, malamang kumita tayo ng twenty lire.
twenty lire? Oh. Emilio, umupo ka muna rito.
Huh? Ganito?
Mm, one, two, three, four, five, six, seven.
Ipon mo yan?
Ten lire at seven soldi pa lang. Kung kikita ako ng ten lire pa, halos kompleto na. Pag may ten lire pa, Argentina na!
Nagdesisyon ka na? Gusto mong pumunta ng Argentina?
Mm, sa tingin ko may sakit si Mama.
May sakit?
Mm, yung kulang na ten lire, pwede akong humingi kay Papa at kuya ko.
Magsimula na tayo kaagad. Kikitain natin ang kulang mong pera.
Emilio! Talaga bang isasosyo mo ako?
<laughs> Nagdesisyon ka na, kaya game na!
Emilio! Emilio! Emilio!
Ano, nakikita mo na ba?
Oo.
Nilalagyan lang ng gatas at asukal ang mga nasa gitnang container. Tapos nilalagyan ng yelo ang nasa paligid nito. Tapos hahayaang mamuo sa lamig. Simple, di ba?
Simple nga, pero kailangan natin ng makinang yun.
Ako nang bahala sa bagay na yan.
Talaga? Meron kang ganong makina?
Tara na!
Sige!
Dito na.
Dito?
Mm, tingnan mo.
Wow!
Di ba?
Ha? Mukha yatang naputol ito.
<laughs> Ang sistema kasi, ilalagay mo muna lahat ng mga sangkap dyan. Tapos, ikakabit mo na. Yan, kaparehas na ito ng nakita mo.
Ang galing!
Tapos, ang susunod naman...
Emilio!
Ayos lang, matagal na kasing hindi nagamit. Kinalawang na ng konti. Para hindi tayo maubusan ng oras, ikaw na ang maglagay ng langis sa makina at dahan-dahan mo itong ipihit hanggang sa umikot. Tapos dagdagan mo ulit ng langis hanggang sa umikot na ito ng mabilis, pwede?
Mm, okay.
Sige, mamimili na muna ako ng mga sangkap. May alam ako mabibilhan na mas mura ang binibigay na presyo.
Ang galing mo talaga! Ay, Emilio! Paano pambayad?
Uutangin ko na lang muna. May tiwala naman sila sa akin eh.
Si Emilio talaga! Ang wais niya!
Handa na ba kayong lahat na pumunta sa air show?
Opo! Opo!
Marco! Tingnan mo tong ice cream cart!
Ang galing!
Ano, naayos mo?
Mm, tingnan mo!
<laughs> Ang galing ng tandem natin!
Ah, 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 ang lamig! Ah, ako nang bahala maglinis sa container.
Talagang batang Mister Girotti ka nga!
<laughs>
Handa na ang ating negosyo, Marco.
Mm.
Nakikita mo ba yun? Ayun o!
Hotdog! Mainit na hotdog!
Lobo! Lobo kayo dyan!
Ilang piraso na lang!
Lobo!
Pakwan! Tikman niyo ang matamis na pakwan!
Bumili na kayo ng lobo! Bili na kayo ng lobo!
Mm, mm. Ano, malasa na ba? Mm, ang sarap! Kaunting halo pa siguro.
Dadagdagan ko pa ng asin.
Ito, Concetta, ang pagkakataon nating magbigay ng pinakamagandang pagtatanghal. Maraming tao siguradong manunood na naman sa sikat na Pepino Puppet Show. Ibigay mo ang pinakamagaling mo, ha?
Opo. Bakit, Fiorina? Anong problema?
Ha? Wala ito.
Yehey! Tingnan mo, mas masaya pa ito sa isang fiesta. <laughs>
Hmm.
Ano, Emilio? Hindi pa ba pwede yan?
Hmm. Ayaw pa rin tumigas eh.
Ano? Baka hindi tayo umabot. Pakiusap lang. Tumigas, tumigas ka. Ha? Ayos! Emilio! Ang galing! Naging ice cream na!
Gumawa pa tayo ng isa.
Isang container pa?
おいらが踊ればどばどばばど。
Gusto ko sumakay dyan! Ang galing Dumidilim ang langit.
Huwag ka mag-alala, aabot tayo.
Mga mahal kong mamamayan ng Genoa, paumanhin at kayo'y pinaghintay namin. Ilang sandali na lang ang bagong Cristoforo Columbus airship ay lilipad na. Ang unang paglipad niya sa Genoa ay magsisimula na, mahal kong mga kababayan!
Yay! Umabot tayo!
Bili na kayo ng ice cream! Lapit na at bumili na ng pinakamasarap na ice cream sa buong Genoa! Bili na kayo ng ice cream! Bili na kayo ng ice cream! Bili na po kayo ng ice cream!
Tumahimik kayo!
Oh!
Ilang oras akong bumiyahe sakay ng maingay na karwahe para lang mapanood lumipad ang airship dito sa Genoa. Pagkatapos mag-iingay kayo!
Tumahimik kayo! Umalis nga kayo dito!
Emilio!
Ayos lang, maghintay tayo. Kahit ako, gusto ko rin manood ng show.
Ako rin! Ang laki!
Umulan na!
Malas!
Baka sumabog yan! Lundag na!
Mag-ingat ka! Marco! Mabuti hindi nasira ang ice cream cart.
Pero, hindi rin tayo nakapagbenta.
Sorry, Marco. Hindi natin araw to.
Mm.
Wow! Marco!
Emilio!
Magkano ba? Yung tinitinda mo. Bigla namang sobrang init.
Ano? Two soldi?
Isa nga.
Oh, sige.
Salamat po!
Hetong order mo.
Tumila na ang ulan at sumikat na ang araw. Lumipad na ang airship kaya mag-ice cream na habang nanonood ng lipad nito. Two soldi lang ang masarap na ice cream na ito.
Bigyan mo nga ako ng ice cream mo, bata.
Opo, sandali lang po.
Salamat!
Tatlong ice cream nga.
Opo, sandali lang.
Eto po.
Magkano isa?
Two soldi po.
Ice cream!
Marco,
Fiolina.
tutulungan kita.
Salamat. Heto na po. Two soldi po. Salamat.
Dalawa nga.
Opo. Sorry kanina ah.
Wala yun.
Nainggit kasi ako makakapunta ka sa Argentina.
Alam ko yun.
Pero iba na ngayon. Salamat, sir! Sikreto lang natin, pero baka makasama ako.
Ha?
Totoo ang sinasabi ko.
Bigyan mo nga ako ng dalawa.
Opo! <laughs>
Marco! Emilio!
Uy, Bernard!
Oh, ba't nandito ka?
Teka.
Heto.
Sa inyo to, libre na.
Salamat, Marco! Si Amedeo pala ay magaling sa pagtatanghal.
Salamat! Salamat sa inyo! Teka, nasaan na naman ba si Fiolina? Salamat sa inyo!
Oh, oh.
Ah, ang galing! Ang ganda ng airship! <laughs>
Wow! Nakabenta tayo ng forty-five lire at ten soldi.
Pitong lire sa gatas, pito para sa asukal, labing lima para sa yelo at saka sa asin.
Ay, maraming naibenta pero maliit ang kita.
Magkano matitira?
sixteen lire at ten soldi.
Ha? Ganong karami?
Kahit kasama ang ipon mong ten lire at seven soldi, hindi mo pa rin makukumpleto ang thirty lire.
Pero ang kalahati ng kita natin ay eight lire at five soldi lang.
Sa'yo na lahat. Humanap tayo ng paraan na makapunta ka sa Argentina gamit ang twenty-six lire at seventeen soldi.
Emilio, hindi yan pwede. Ang parte mo ay dapat para sa'yo.
Tama. Makinig ka. Huwag ka na mag-aksaya ng panahon dahil aalis na ang barko sa isang linggo. Kausapin na natin yung kakilala kung kaya kang isakay sa barko.
Sino yun?
Leonardo ang pangalan. Madugas ang taong yon pero baka kaya niyang kalahating presyo lang.
Ha? Kalahating presyo lang?
Argentina ba?
Opo, baka pwedeng...
twenty lire. Bayaran mo na ngayon at isasakay kita.
fifteen lire. Ang bayad ay kapag nakasakay na siya.
Sampung lire paunang bayad.
Lima lang.
Hmm. O sige, iabot mo na. Freddy! Tagay ba?
Okay.
Pwede ka ba talagang pagkatiwalaan?
Siyempre naman, ang salita ko ay parang kontrata.
Tara!
Umaasa ako sa'yo. Salamat, Emilio!
Kilala si Leonardo doon sa pantalan. Pero huwag ka magtiwala sa kanya. Huwag magbayad ng buo hanggang hindi nakakasakay sa barko.
Malapit na akong makapunta talaga sa Argentina.
Kung matutuloy ka, mga ilang buwan din tayong hindi magkikita.
Oo, at kung may sakit si Mama, baka mas matagal ako bago makabalik dito.
Argentina.
Sana kasama kita sa pagpunta doon.
Siguro masakit para sa'yo ang magpaalam sa pamilya mo.
Ha?
Kasi kami noon ni Bernard.
Oo, natatandaan ko yung araw na inilibing ang iyong papa.
Kahit talaga napakalayo ng Argentina, iisipin ko na lang na tayong dalawa ay nasa magkabilang bayan lang.
Kabilang bayan lang?
Isang sakay lang, nandoon ka na.
Tama! Genoa at Buenos Aires!
Sinabi mo ba sa babae kanina?
Hmm? Oo.
Hindi ito paalam, magkikita tayo ulit.
Oh.
<laughs> Pagsakay mo ng barko, sa kabilang bayan ka lang naman pupunta.
Tama! Hindi dapat magsabi ng paalam.
Mag-ingat ka.
Mm. <laughs>
出発の前日、ペッピーノ一家はジェノバの最後の夜の食事にマルコを招きました。けれどもマルコはいつになっても現れません。移民船に乗せると約束したレナートが突然姿をくらませてしまったため、マルコとエミリオはジェノバの街を夜遅くまで探し回っていたからでした。マルコはレナートに騙された悔しさとアルゼンチンへ行けない悲しみをじっとこらえながら、手紙にお母さんお母さんと書くのでした。次回、母を訪ねて三千里。さようならフィオリーナ。お楽しみにね。朝僕を起こしたお日様がほらもう真上。今母さんを起こしてるんだ。遥かな国の空に登って、母さんおはよう、 Buongiorno mia madre。会いたいな大好きな母さん、あの雲に乗り大空なんかひとまたぎ飛び込みたいんだ母さんの胸に。